Good morning mga idol. Kumusta? Welcome back sa aking channel mga idol, NCM MIX Vlog. So ngayon mga idol, mayroon tayong pupuntahan na bahay. May tumawag yung may-ari sa atin. Gumagana yung pump nila. Ang kaso lang mga idol, kapag pinaandar nila, kakatihan muna bago makahigop ng tubig. So laging silang nagkakati mga idol kapag nagpaandar sila. Yun yung reklamo nila mga idol. So yun yung pupuntahan natin. So nag-intro lang muna tayo dito sa daan mga idol para pagdating natin, diretso na tayo doon sa balon mga idol. So dito tayo sa isang lugar sa may daan mga idol. Dito. Papunta to sa bahay kung saan mayroon tayong gagawin, may ayusin tayo na hindi, iti-check kung ano ang problema ng water pump nila mga idol, kasi laging nakati. So hindi natin masasabi direkta mga idol na foot valve siya. So kailangan pa natin i-check mga idol kasi may mga pwedeng mga dahilan mga idol kung bakit lagi silang nagkakati mga idol. So yun yung i-check natin mga idol. Mga idol, kapag ganyan kasi mga idol, lagi kayong nagkakati, hindi natin i-focus yung attention natin sa foot valve. So pwedeng sa foot valve talaga, pero meron pa rin mga pwedeng mga maaring na dahilan mga idol kung bakit lagi tayong nagkakati sa water pump natin. So yung ano dyan mga idol, bakit kayo nagkakati, kasi bumaba kasi yung tubig dyan mga idol na laman sa loob ng pump at saka tubo na konektado sa suction hanggang doon sa pinaka-pump ng water pump natin. So yung tubig, kapag bumaba yung tubig doon sa loob mga idol, pag andar niya, hindi siya makahigop, kailangan mo na namang katihin. So yun yung ano mga idol, kung kapag wala ng tubig na nasa loob ng tangke. So ayan, puntahan natin mga idol yung bahay. So kita-kits lang doon sa site mga idol. So mga idol, nandito yung water pump mga idol. Pasok tayo dito sa loob. Merong, ayan, may bahay mga idol. Tingnan natin to, lagi silang nagkati dito mga idol. Tingnan natin kung ano ang problema nito. Ito. Ayan siya. Ayan o. So subukan natin katihin mga idol kung ano yung ano ng tubig ba, yung tubig na pinapasok natin dyan sa loob kung hindi bababa. Kuha na tayo ng pang open.
So yun mga idol, lagyan natin ng tubig. No, tanggal pa dito mga idol. Isa rin yung problema, yung ano, problema nila ito, natanggal mga idol ba? Dito sa, ayan, ganyan siya. Tapos na natanggal. So lagyan lang natin solvent. Pero yung ano mga idol, tubig, ayan, puno na yan mga idol. Ano natin, lagyan natin. Ayan. So may ilang minuto mga idol, bababa yung tubig na yan. Nasa tubo niya ito ba? Ito tubig ito mga idol. Ayan. Meron tubig sa loob. So lagyan natin na. Ayan o. Ayan. Tingnan nyo. Maya maya bumaba yan. Ayan. Ayan o. Yan siya mga idol. Yan, bumaba na siya mga idol oh. Hindi na napuno yung tubo. So ito yung problema nila mga idol oh. Ayan, tingnan niyo. Wala na, hindi ba? Ay, tubig oh. Bumaba na siya mga idol. Nasa, lagyan natin. Meron tubig dito eh. Ayan. So yan, puno yan ha. Mga ilang ano lang, minuto ah. Mabilis siyang bumaba mga idol. Kaya yung reklamo ng may-ari dito, ayan oh. Ayan. Bumaba na mga idol. Yung reklamo nila dito mga idol ay lagi silang nagkakati. So yun, check natin. So dito sa loob, wala naman siguro. Tingnan natin yung ano mga idol. Yung mechanical seal niya ba mga idol. Hindi natin maklaro kasi basa na to. Pero wala naman sigurong marka sa ano, kalawang. Kapag matagal na kasi yan mga idol, ay ano na, magmamarka yung tubig dyan sa loob, sa ilalim. Yung daanan ng tubig ba mga idol, magmamarka yan. Pero tingnan pa rin natin mga idol.
So yan mga idol, sa ilalim wala namang nagpalatandaan na nag-leak dyan sa ilalim mga idol. So yung ano na lang dito siguro, tingnan natin dito sa may balon mga idol, yung linya niya punta sa may balon nandito sa kabila mga idol. Punta tayo dito sa likod. Dito tayo sa harap. So nandito yung tubo, pero wala namang nagli-leak dyan. Nandyan kasi yung tubo mga idol. Yan yung tubo na yan, yung blue, at may karugtong na, may dugtong na ano, PE coupling yung black. So walang tulo ng tubig dyan. So okay dyan mga idol. Okay dyan. So dito tayo sa may balon mga idol. Buksan natin. Meron. So siguro sa foot valve to mga idol. So ang gagawin natin dito ngayon, bunutin natin yung tubo. Tanggalin natin yung onion na yan mga idol. Tapos i-pull out natin yung tubo para alamin natin, check natin yung foot valve niya mga idol. So yun mga idol, tanggalin natin yung foot valve ay onion. Tanggalin natin dito. Yan. So yan siya mga idol. Foot valve talaga yung diferensya yan. Bumaba na rin yung tubig. Tingnan niyo. Unti-unti siyang bumaba mga idol. So ibig sabihin yung foot valve yung may diferensya. So pull out na natin to.
Ha?
So yun mga idol, oh. Ito yung foot valve niya. So yung problema dito ay hindi na siya makapag hold ng tubig or makapagpigil ng tubig mga idol. So meron siyang leak sa rubber niya. So kailangan natin palitan kasi yung mga ganitong klaseng foot valve mga idol, mumurahin to mga idol at madaling masira. Kasi yung rubber niya dyan sa loob mga idol, manipis lang. Tapos plastic pa yung casing. So kapag laging nagamit sa tagal mga idol, magkaroon na ng gap. So yun yung mangyayari, hindi na siya makapagtrabaho ng maayos. So kaya palitan natin yan mga idol. Yan mga idol, dito na tayo. So kakabit na natin, nandito na yung foot valve mga idol. Tanggalin muna natin yung luma, tapos palit natin yung bago mga idol. So mga idol, tanggalin na natin. Tigas ah. So ito siya mga idol. So ito yung rubber mga idol, mga plastic na ano, ito rubber. So na maluwag na siya mga idol. So, hindi na siya pwedeng tanggal na nga. Madali na siyang matanggal mga idol. So kailangan talaga nating palitan to kasi pwede pa itong ma-repair mga idol, pero hindi na magtagal. Kaya desisyon na lang na magpalit ng bago. Ayan. So ito po yung ano niya, mechanism niya dito mga idol. Yan yan. Pag higop ng pump, angat siya. So labas yung tubig. Pag off naman yung pump, yung tubig, tulak siya ng tubig, tapos magsasara siya dito yung rubber niya. Pero sa ngayon, hindi na siya makapagsara ng maayos kasi kaya lumalabas yung tubig mga idol. Kaya ang nangyari, lagi silang nagkati mga idol. So kaya pinalitan na lang natin ng bago. So ito yung pinalit natin mga idol. Ito. Bali ano siya, brass, metal. Di uno pa rin mga idol. So ito siya, oh. Yan. So bagong bago mga idol. So kabit na natin. <clears throat> Sure tayo na hindi magli-leak ba. So sa pag-testing ng ano mga idol, kailangan mong kita ba mga idol? So mga idol, pag-testing ng foot valve dito, kapag testingin nyo, ihipin nyo lang dito pag ganyan. Pag walang lumalabas na hangin, ibig sabihin okay to. Pero pag ihip nyo dito, kapag may lumalabas na kahit konting hangin, so hindi okay mga idol. Katulad nito. So walang lumalabas mga idol, kahit konti. So okay na okay itong foot valve na ito mga idol. So yun, ikakabit na natin. Yeah, okay. Tapos na natin na kabit yung foot valve. Ayan. So bago natin ipasok sa loob, linisan muna natin yung tubo mga idol, kasi mukhang may nakadikit na mga medyo kalawang bas tubig mga idol. Dumikit sa tubo. So linisin lang natin mga idol. So mamaya na kapag tapos na natin nalinis. Okay mga idol, pasok natin yung tubo. Yan naman gawa naman yung tubig. Yung mga idol, iangat muna natin yung tubig dito sa taas.
Oh, musaka ra diay na siya.
Tapos obserbahan lang natin mga idol. Obserbahan pa rin natin kung hindi bubaba yung tubig. So yun mga idol, okay na siya. Hindi na gumalaw yung tubig. So ikakabit na natin dito mga idol.
Yun mga idol. Kabit na natin dyan. So punta tayo sa likod. Doon sa may pump mga idol. Puntahan natin yung pump. Kasi doon natin kakatihan mga idol. So dito mga idol. Katihan muna natin to. Suka natin tubig mga idol para mapuno to. Tapos tingnan natin kung hindi na siya magbaba. Yan. Ayan mga idol, puno na siya. Ayan mga idol. Hindi na siya bumaba mga idol. So okay na siya mga idol. So testing natin yan mga idol. Pero ano mga idol, tanggalin muna natin itong onion na ito. Tapos dikit, dalagyan natin pandikit mga idol kasi na tanggal. Ito ba mga idol ba? Dikit natin ganyan. Pero subukan muna natin pandarin. Subukan muna natin pandarin mga idol ha. Taas natin ng konti. So, kita yung ano. Yan. So mga idol, subukan natin pandarin mga idol ha. Tingnan niyo.
Na. Murag ni kuan man dire.
Ha?
Yawas.
Okay pa. Testing ag pandar.
Dili. Oh.
Ipagawas na og tubig ba?
Ah. Wa ni mo gikuan.
Oo ah.
So yun mga idol, mandar yung pump tapos malakas. So ngayon mga idol, kunin natin tong sinasabi natin ano ba mga idol, yung lagyan natin na pandikit. Kasi yung pumutok ito mga idol. Ito ba? Yan. Pumutok siya. Tingnan natin ito. Tubig dito. Yan. Yan mga idol. Okay na siya. So kuha lang tayo ng pandikit. Ito mga idol. Tanggalin muna natin ito. Yung laging may tubig. Yung tubig sa nasa tubo mga idol. Yan. Hindi tayo makapag ano ng pandikit. Oh. Ayun, okay na ito mga idol. Hindi na humuhupa o bumababa yung tubig. Nandyan pa rin oh. Tubig mga idol. So yun, eh. Ay, ay. Yan mga idol. Patutuyuin lang muna natin yung pandikit para tumibay siya. So yun mga idol.
Mangita ko.
Kakabit na natin dito mga idol. Tigas na siguro to. Yan. So kabit na natin to dito. Nako.
Mangita ko na ko nga itong 300, ug nabay 300.
Agoy. Ay, nako mga idol.
Kay way sukli pa man.
Okay na siya mga idol.
Di ara.
Ano ko?
Well,
So yan na mga idol. Tapos na dyan. Yan. So <laughs> yun mga idol. Yan, dito yung pump. Yan. Yun.
So yun mga idol, okay na siya. Hanggang dito lang muna tong video natin dahil tapos na natin nagawa. Tapos na natin napalitan yung foot valve, yung referensya mga idol. So hindi na siya makapag hold ng tubig ng matagal ba mga idol. So laging bumababa yung tubig, kaya sila laging nagkakati mga idol. So yung ginawa natin, pinalitan natin mga idol. At yun, okay na siya. So maraming salamat mga idol sa inyong panonood at yung suporta. So hanggang dito lang itong video. Maraming salamat sa inyong lahat. So hanggang sa muli nating pagbablog mga idol. Paki-share naman dyan kung nagustuhan niyo yung video mga idol. Maraming salamat. God bless. Bye-bye.